Ang pagsakit ng ulo ay madalas na nararamdaman ng isang individual at kung minsan ay binabalewala na lamang ito ng karamihan. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ito ay posible rin maging sanhi ng isang malalang sakit. Isa na nga sa sakit na maaring dumapo sa atin ay ang idiopathic intracranial hypertension. Ito ay isang karamdaman na kung saan ang presyon sa loob ng utak ay tumataas ng hindi malinaw ang dahilan. Mahalaga rin ang maagang pagtukoy sa ganitong uri ng sakit upang ito ay mabigyan ng tamang gamot at pag-aalaga. Alamin natin kung paano nga ba maiiwasan o maaagapan ang idiopathic intracranial hypertension dito lang sa SAY ni Doc.
At para po bigyan tayo ng malalim na impormasyon patungkol po sa idiopathic intracranial hypertension, ay makakapanayam po natin ang neurologist na si Doctor Grace Serrano. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Doc.
Good morning po. Magandang umaga po sa inyo at sa lahat ng nanonood ngayong araw.
Doktora Serrano, magandang umaga po sa inyo. Si Diane at Audrey po ito. Dok, marami po ang hindi gaanong pamilyar sa sakit na idiopathic intracranial hypertension. Maaari niyo po bang ipaliwanag kung ano po ito at ano po ang nangyayari po sa ating katawan kapag nagkaroon po nito, Dok?
Okay, so ang um, idiopathic intracranial hypertension, ang isa pang tawag sa kanya ay pseudotumor cerebri. No, ang nangyayari dito ay um, tumataas yung pressure sa loob ng utak natin at because of this, nagkakaroon ng sintomas. Ang usual na main symptom ay headache, no? Um, hindi pa talaga alam kung ano yung direct na cause ah, ng sakit na ito, pero may mga certain na mga tao na mas high risk katulad ng mga pasyente na ah, mga babae at kung medyo ah, mataas ang ating timbang, ito yung pinaka high risk na group, no? Um, dahil sa mamaya siguro pag diniscuss natin yung mga sintomas niya, ah, maraming um, kamukhang sakit ang ah, idiopathic intracranial hypertension. So, ah, bago natin sinasabi na ah, I I H ito or idiopathic intracranial hypertension, kailangan natin i-rule out at gumawa ng mga tests para ma-rule out yung iba pang mga sakit na pwedeng kamukha ng I I H.
Well, nabanggit niyo na nga po, no, yung mga uh, sintomas. Pero ano po po ba yung mga pangunahing sintomas ng I I H at paano po ito dinadiagnose?
Okay, so ang main sintomas po ay pagsakit ng ulo, no? Um, so recurrent na headaches. Maliban po doon, pwede po tayong magkaroon ng mga visual symptoms. So ang usual symptoms po is parang pwedeng nanlalabo yung mata, pwede pong ah, short periods lang siya, naglalast for a few minutes, tapos paulit-ulit. Pwede pong ang di- nagdidim yung vision natin, o kaya pwede rin na parang yung sides, ah, yung parang periphery ng vision natin ay nanglalabo. So yun po yung mga pwedeng ah, visual symptoms. Meron din po tayong pwedeng naririnig na um, tunog sa tenga, no? Usually po, pwede siyang parang um, rushing na sound na sumasabay sa pagtibok ng ating, um, pulso. Um, minsan pwede rin pong magkaroon ng sintomas na pagdodoble ng paningin. So yan po yung ilan sa mga sintomas na nakikita natin sa idiopathic intracranial hypertension. So paano po natin nalalaman na I I H nga yung sanhi ng mga sintomas na to?
Mm-hmm.
So habang po tayo nasa clinic ng ating, um, neurologist, isa po sa mga test na pwede nilang gawin is, um, yung sisilipin po
Doc, Doctor Grace Serrano.
po. Titingnan po doon yung, um, retina natin, yung sa likod ng ating mga mata, at makita po doon yung optic nerve. May makikita po doon tayong yung tinatawag na papilledema. So, um, yan po yung isa sa mga, um, main signs na nakita ng ating doktor na magsususpetsa siya na meron po tayong I I H. Uh, tulad nga po ng sinabi ko kanina, marami pong sakit na kamukha ang I I H, di ba? Katulad halimbawa po ng mga tumor sa utak, yung mga ganyan, pwede pong mag-present the same way, uh, headache, vision loss, ganyan. So, um, may mga tests pong ginagawa in addition ng ating mga, uh, doktor para ma- um, confirm na I I H yung sakit natin. Kasama na po dito ang M R I o pinipicturan po yung loob ng ating brain, um, at saka lumbar puncture. Ang lumbar puncture po ay isang test kung saan, um, kung kukuha po ng tubig, yung tubig na bumabalot sa brain natin, kukuha po ng sample noon, um, tapos titingnan po kung part po ng pagkuha ng sample noon, may check yung pressure sa loob ng, um, brain natin, no? Ah, at kung mataas po yung pressure na yon, isa pa po yung confirmation na intra-, idiopathic intracranial hypertension nga po ang, ang nararamdaman natin.
Mm-hmm. Doc, ano kaya ang possible na cause nitong I I H?
So yun nga po, sa ngayon, hindi pa natin siya alam talaga, no? Kung ano po yung, um, dahilan kung bakit nagkakaroon ng, um, I I H. So, ah, mahirap po. Marami may mga theory, theories, may mga teorya, pero hindi pa po siya talaga proven kung ano po talaga yung sanhi nito.
Okay, Doc, ano po kaya yung mga posibleng komplikasyon na maaaring mangyari sa may taong merong I I H at paano ito nakakaapekto sa pang-araw-araw niyang buhay?
So yung pinaka-complication na gusto nating i-prevent will be yung pagiging permanente ng vision loss, no? So sa umpisa, yung nararamdaman nating sintomas sa mata, um, ano lang siya, uh, intermittent, no? Uh, nangyayari pa minsan-minsan. Pero pwede po kasing sa pagtaas ng pressure sa brain ay mas maging, um, permanente ito. And syempre po, yung sakit ng ulo is, um, nakakaapekto rin sa pang-araw-araw na functioning natin. Pag laging masakit ang ating ulo, pwedeng nag hindi tayo nakapasok sa trabaho, hindi natin nagagawa ng tama yung mga kailangan natin gawin sa pang-araw-araw. So, um, significant din po ito.
Mm-hmm. Pagdating naman po sa mga gamot o treatment options para po sa sakit na I I H, ano-ano po ito, Doc?
So actually, yung meron tayong non-medical, medical, and surgical na mga ginagawa, no, para sa patients with I I H. Yung non-medical na treatment, pinakauna is pagbabawas ng timbang dahil sabi nga natin, ang mga, ah, pasyenteng pinaka-high risk will be yung mga medyo mabibigat na, ah, pasyente, lalo na mga babae, no? So ang pagbabawas ng timbang will be a very important step in terms of treatment. May mga gamot din tayo na binibigay para matulungan mabawasan yung pressure sa loob ng brain at makatulong din sa pagsakit ng ulo, no, para makontrol at maiwasan yung pagsakit ng ulo. Minsan, as a parang pa temporary measure, pwede natin gum-, gumawa ng paulit-ulit na lumbar puncture. Yung lumbar puncture ay isang, um, procedure kung saan, ah, kukuha ng tubig, yun nga, yung tubig na bumabalot sa brain natin, babawasan siya. So, yung procedure na yun ay katulad ng, um, parang similar sa kung paano po kumuku-, nagbibigay ng anesthesia pag manganganak dito sa likod, no? Naglalagay ng needle. Um, pero instead na mag-introduce ng gamot, ang ginagawa po is nagbabawas, um, nung, ah, tubig po na bumabalot sa brain natin. Um, in cases po na hindi nag-work yung mga gamot, mababawas ng timbang, um, pwede rin pong mag-undergo ng surgery ang pasyente. May options po. Ang isa po doon ay yung shunting, kung saan, um, dinadivert yung tubig mula sa brain papunta po sa, uh, may tiyan natin para po huwag mag-increase masyado yung pressure sa utak. Um, meron din po yung, um, optic sheath, uh, nerve sheath fenestration. Yun naman po ay nilalagyan ng butas po yung balutan ng ating optic nerve para mabawasan po yung pressure sa mata, no? So para po maiwasan yung, um, complication, lalo na yung pag-permanente ng ating, um, visual loss, eh, ng, apo, ng paglalabo ng ating mata.
So ang hirap pala, no? Dahil minsan akala natin pangkaraniwang sakit lang ng ulo, panlalabo ng mata, yung pala I I H na.
Maimportante pag naramdaman nyo na yung mga sintomas na yon ay magpakonsulta na talaga kayo sa doktor. Well, maraming salamat po sa pagbibigay po sa amin ng libreng telemed ngayong araw ng Martes. Doctor Grace Serrano, isang neurologist. Salamat po, Doc.
Maraming salamat, Doc!
Thank you po.